Videographer, tatanda mo pa ba yung pinagagawa mo ng grade one ka?
Oh. Grade one ako? Ayokong kwento.
Hmm?
Nakakahiya.
Wala ka sa akin, videographer.
<laughs>
Tandang-tanda ko.
Ano?
Nautot ako na, it's may basta popo. <laughs>
Eh, sino bang hindi nautot?
Pero di ba, hindi ko makakalimutan yan, videographer.
Oo naman, mga masasayang bahagi yan ng kabataan mo.
Oo. Masaya man, malungkot, nakakainis, nakakagalit, nakakahiya.
Oo.
Eh, hindi ko makakalimutan yan.
Memorable yan.
Tsaka talaga pinagdaanan ko yan, videographer. Pero eto no, umpisa pa lang kanina ng Quadcom Congress hearing.
Hmm.
Mainit na mainit na, no? Tinanong si Madam Cassie Ong.
Mm.
Nakaloka, videographer, no? Elementary pala ang natapos niya. Hindi daw siya nakapag-high school or nakapag-college. Pero nag, ano siya? Ano yung, ano? A L E? Ah, nag-A L S siya.
A L S. Mm.
Pero sabi kasi videographer, nakipicture lang daw doon. Kasi parang graduation na yata. Tapos, nakisuot-suot ng toga. Ah, oh, ayan, panoorin nyo.
Talaga?
Sa Cassandra Ong, kamusta ka na? Kamusta na ang iyong health?
Good afternoon po, Mister Chair. Okay lang po.
Okay ka na? Yung blood pressure mo, hindi na bumababa?
Yes po, Mister Chair. Uh, may maintenance naman po.
Okay. Ah, okay, sige. Kasi yung huli na hearing natin ay medyo nagkaroon kaya yata ng hypertension, di ba? Ah, kaya hindi tayo natuloy doon sa pagtatanong, no? Ah, kung naalala mo lang na yung huling ah, nandito ka, tinanong kita, no, kung ah, saan ka nag-aral. Yun ulit ang tanong ko sa iyo ngayon. No? Saan ka, saan ka nag-aral?
Sa Pilipinas po.
Ah, sa Pilipinas.
Opo.
Anong school?
Uh, Chinese school po.
Chinese school.
Opo.
Saan?
Sa Binondo.
Sa Mid Binondo, Binondo Chinese School.
Mm.
Anong pangalan ng Chinese school?
Manila Patriotic, ah, yung last po ba?
Ah, ba't marami ka bang pinasukang eskwelahan? Sa elementary muna. Sige, sa elementary. Saan ka nag-aral? Elementary.
Uh, nag... Po.
Ah, hindi kasi ako familiar dun sa sa school na yon. So maybe Comsec, can we ask uh, yung registration ng Manila Patriotic School na yon? Elementary, doon ka rin ba nag-aral?
Elementary lang po yung inaral ko.
Ah, so high school, hindi ka na tumuloy.
Hindi po.
Nag-aral ka na sa China.
Hindi po.
Ay, hindi ka ba nag-aral sa China? Ah, hindi ka. So dito ka lang sa Pilipinas, elementary lang. Hanggang anong grade? Grade grade six?
Grade six?
Hindi po yata natapos eh.
Ah, grade five. Hmm. So, meron akong picture dito. Nakatoga ka ng graduation.
Hmm.
Ay, ito, ah, mukhang high school graduation yata to o college. Eh. Can we ask the page to please show this to Miss Cassie Ong?
Ah,
Anong school to?
ah, public school po yan, ah, A L S po.
Ay, ito.
Ah, pero po, ah, hindi po yan natapos. Bali, parang pumunta lang ako ng ilang beses.
Oh, pero yung A L S, di ba, high school yan? Di ba yung pang high school yung A L S, di ba?
Ah, parang ah,
Oh, Alternative Learning System, di ba? So meron kang nakarehistro ka, no, sa DepEd na nag-avail ka ng A L S.
hindi ko po sure, Mister Chair.
Ay, hindi. Eh kasi paano ka naka-enroll sa A L S kung hindi ka ah, ano, ah, kasi pag nag-enroll ka, syempre mariregister yung pangalan mo ron, di ba? Di ba?
Opo, Mister Chair.
O eh, ganda nga ng picture mo rito, graduate ka, oh. Sabi ni Ronald Baterna, di, di ba? Sa <laughs> ano to? Sa Manila ito? Ay, di ba ikaw nagsabi noon? Akala ko si Ronaldin eh. So si, di ba? High school graduation picture niyo to. So,
Ah, sa A L S po yan, Mister Chair. Tapos, ah, nakipicture lang po ako dyan.
mm, mm-hmm. Hindi, kasi uniform yata ito ng Chiang Kai-shek. Ano eh? Hindi ba? Hindi ka ba sa Chiang Kai-shek? Oh, eh, meron ka pang award dito eh. Oh. Merong, oh. So, ito, eh, bakit kami ganitong picture? Yan, how do we show this? Yan. Paki ano nga? Paki, pakita nga kay ano.
Mister Chair, um, in the spirit of uh, of uh, generosity, maybe we can share the picture in our L E D screens on both sides.
O sige, paki nga, uh, secretariat, paki nga. Uh, please. So, sige, habang inaano natin yan, uh, so, nagpa-picture ka lang ng toga. Uh, ah, pakisoli daw yung, yung cellphone ni Congressman Fernandez pagkatapos. <laughs> Baka may mga picture niya, may tinatago kasi siya dyan. Okay na.
Um, Mister Chair, I, Mister Chair, I would like to. Uh,
Mister Chairman, I, I, I refuse to uh, surrender my cell phone because there are a lot of pictures in here that might incriminate myself.
Okay, okay. I, I, I perfect, okay, I perfectly understand your situation, <laughs> Congressman Fernandez.
Okay.
So,
And uh, if the uh, if the uh, resource persons have uh, uh, manifested that this toga that uh, she was using was used um, not really as a uh, manifestation of her being uh, a graduate of that school, then uh, we tend to believe her. Tend to believe her.
Okay. So,
No, no,
Mister Chair,
parang,
no, no more uh, taking this picture and be put in that uh, monitor.
Mister Chair,
okay. Yes, Congressman Acop.
nung una po, may mga impormasyon si Honorable Fernandez na hindi ko alam eh. Ngayon, ito na naman. May I know kung si Madam Cassie ang nagpadala sa kanya ng picture na yan?
Uh, kasi ikaw ba nagpadala ng picture na yon kay Congressman Fernandez?
Hindi po, Mister Chair.
Okay. O, sige. So, uh, gaya ng tanong ko kanina, uh, nasagot mo naman, sabi mo naman ay uh, elementary, no? Pero yung picture na yun pang high school. Nagpa-picture ka lang, di ba? Okay. Saan mo ginamit yung picture na yan? Na naka ano ka, naka toga ka? Wala lang, para lang meron ka lang ano, profile pic.
Ah, bali po, I think graduation po ng A L S noon. Tapos, ah, pumunta lang po ako. Tapos sakto may, may ano lang.
Ah, so sum- sumali ka lang sa picture.
Opo.
Oo. Pero hindi mo natapos yung A L S mo.
Tapos, ah, pumasok lang ako. Dalawang beses, tatlong beses kasi gusto ko lang po i-try.
Natatandaan mo yung pangalan ng teacher na na napasukan mo.
Ah, Ma'am, Ma'am Daisy?
Hindi mo Daisy.
Opo.
Uh, so wala ba wala ka ring teacher na Rubilin ang pangalan? Wala, no? Sige.
O, di ba mga kabatang helmet? Nakakalurkay talaga. Pwede ba layo? Videographer, naka graduation pictorial, tapos napadaan ka, nakipictorial ka na lang din.
Hmm.
Ano to? Photo booth? Di ba nauuso yung mga photo booth na pwede ka mag-costume?
Kakaloka siya. Oo.
Ah, so, ganun lang pala yun doon sa A L S.
Ah, yun lang yung tingin niya dun, parang tinry out lang daw niya.
Ah, kasi daw ano daw eh, ang dami daw niya nilipatang schools.
Mm, so may attitude si Ateng. May attitude siya.
Videographer, halata nga ba? Nagsisinungaling, ano ba eh?
Eh eh, sige sabihin na nating hin sige.
Nakakalo... Or, or, ito, videographer ah. Sabihin na natin, bigay na natin yung benefit of the doubt na hanggang elementary natapos.
Ah, sige. Oo, sige.
At hindi parang hindi pa yata natapos yung elementarya.
Mm.
Makakasagot ba ng ganyan?
Pwede. Kasi yun ang takbo ng utak niya. O sige, tingnan mo bakit?
Bakit?
Sabi niya 'di ba napadaan lang daw siya dun sa graduation pumicture na. Oh, 'di ba manloloko?
Videographer, paano kaya ako, no? Kung napadaan lang ako doon sa dati kong eskwela at nakita ko nagpipictorial, puma pumasok.
<laughs>
Ano ako, tre Diyos ko, nag-intruder and trespasser pa ako doon.
Ay di Ano din 'yan, napadaan ka dun sa nagbi-birthday, may clown, nakikain ka, ganun lang yun.
Nakikain ako.
Ah, ang kapalan.
Punta ka lang doon sa table. Gano'n.
Ay nako, ma mga bata helmet, pinapaalala ko lang po sa inyo, yung mga pondo na ginagamit sa hearing, eh galing sa tax natin.
Kakapalan ng testicles.
So sana naman may mahita tayo at magsalita na at mapiga na talaga. Pero clap, clap, clap pa rin tayo kay Cong Luistro, no?
Ay, oo.
Kasi, videographer, yun yung naging baseline eh, nung mga ibang nag, ano, nag-interpolate na, na nakagawa na nga daw ng foundation based doon sa mga tanong ni Cong Luistro.
Magaling. Mm. Mm. Mm.
Kaya clap, clap, clap tayo dyan.
Hmm, mm.
Pero nakaloka talaga si Cassie Ong. Alam mo kung klase ko yung videographer. Nako, hmm, nako talaga.
Mahablot ka halika nga dito, halika nga dito.
A- alam mo naman ako, yung mga klase ko dati, pinag-aaway ko, sinira ko yung pencil case.
<laughs>
O, di ba? Yung mga ganyan, sinundot ko ng lapis yung mata.
Pero malay mo, siya pala ang pangunahing bully kaya ganyan siya magsalita.
Ay, pwede. Siya yung nambubuli.
Oo, siya nambubully.
Eh, ito si Alice Guo. Ito ba ay binubuli?
Siya din nambubully.
Siya din. <laughs> Siya din.
<laughs>
Ay, nako. O, basta mga bata helmet, comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. At ang ating comment of the day ay Ma'am Maria Victoria Losaria. Ang sabi po niya, ang galing-galing mo, Congressman Luistro. Very calm, very professional in questioning Alice. Cong Luistro, you really did your homework regarding this matter. Your line of questioning is very clear and you connected the dots that Alice Guo is connected with the illegal pogos. Business partners are convicted personalities of money laundering in other countries. Sana naman yung ibang senators, matuto kayo dito, huwag mag-grandstanding lang. Ayan ay sabi po ni Ma'am Maria Victoria Losaria.
Hmm.
Totoo naman, di ba?
Oo naman, oo.
Clap, clap, clap tayo. Hindi yung bigla na lang dadating, videographer sa hearings, parang galit.
Oo.
Tapos dadating kapag may kainan na.
Eh, may kaka kainan na, kainan na.
Hmm. O, ayan mga bata helmet.
Hmm.
Hindi pa rin po tapos ang Congress hearing. Bumalik na tayo sa panonood ulit.
Na, marathon 'to.
Pero ito nga, videographer ha, nakakaloka talaga yung kay ex-mayor ng Iloilo, Mabilog.
Hmm. Ay, kaawa siya man oy.
Kasi talagang naiyak na talaga siya. Naiyak na siya sa, sa galit, sa inis, sa takot, sa pangamba, oo.
Oo. Oo na ay oo, yun ang pangunahin 'di ba, yung takot, eh.
Talaga daw, nanginig daw siya ng time na.
Oo.
Basta, ilalabas din natin yung vlog na yan. Basta mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay nag-helmet din na mukha. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Hello, videographer. Dati kaya, meron akong ano, tinulpitan ng sagop.
Ay, nanunulpit ka?
Wow. Grade two ako nun. Oh, di ko makakalimutan yon.
Ikaw siguro yun ano?
Ikaw, bully ka rin eh, no?